Ay guys, ay ay magbubudol pa ito sila. Magbubudol pa ito na kami na ako makaligtigan. Gandara. Hello guys, ay na sila. Super na kami na kami kapaini. Talaga. Hindi na namin ang um, style para maganda yeah. Yeah. Ayan, guys. Talaw, e oh, okay. na sa tignan. Gusto niya ng ice over. Ay ay guys, kalo. Tatlong perasong putido. Ay si Mateo. kasi maingay. Mas po na muna kasi. Lato. yung kumari pa dyan ng lato, guys. Dain na ba mo? Nakakain tayo na kami. Bagol isda. Mga marites. Sinamak na sa usawa oh. ng Tapos itlog na maalas. Kailan mo kami ng Yoselin. Okay na kami. <laughs> uh, Edwin, kumakalang pitchin doon ng tubig. Nandun na nakaredin na. My first time ko ng okra fried. With first time ko makibudol bait sa inyo. <laughs> Ayun, mo. Um, first time ko kumain ng aso na yun. Kung kain? kumain? Come sir, tawag nila ka kung hindi ka sasabay kumain. Medya ba? Manang, palihog ko manang. <laughs>

pray mo na tayo sa lupa, maaala. Sa'yo mo. Ay naku, Ikaw, na. <laughs> tumakaliwas ka naman Pasensya na. na kayo sa Bagoong boses ko isda. kasi hindi It na. Gano'n, sarap ito. kasi Bago'ng isda. May sinabawang. At sinabawang laga. Yan ang pagsabaw namin yan. Naisipan namin mag pa it eh, kasi pang tanggal din na stress. Masarap kasi tumayo Wow, may sabukas Salo-salo. Minsan salo. lang namin ako na talaga guys. Mawa wow, namin no. na sa bahay. Ang lalagyan na sa bahay. namin na sa bahay. Ang lalagyan sa so, kumay naman yung guys. yan. nga guys, kumari namin dyan ang nag-pray. Bago kung magpapray mo na, huwag sa itaas mo. si Lord bago kumay magpa-thank you.

Hindi <laughs> nga guys, kaya tatulang ko na pa, Pagpimbang po na kasi kami bawat isa sa 72 siya, Ako 69, 69, 68, 69, 68, 69 68 65 Yan, kasi 65. naglalaki ang kami ano, kakakain namin lagi 69 ako Malapit-lapit eh 71, 71, 73. Hmm? Ah, uh ah. -uh. 71 wala <gulugan> nga guys ang tawag ko dyan sa gusto. kay Lato ay guys hanggang dito na lang salamat